Hello guys, welcome back to my channel. It's me, Roland again, and for today's video, pupunta tayo ngayon dito sa isang pinakamurang bilihan dito sa may Al Zahra District. Ito ang Mira Mart. Ito, tingnan natin guys. So, ayan guys, ang Mira Mart. Yan, kung mayroon kayong mga nais bilhin na mga murang product, ayan, dyan sa Mira Mart ka pumunta. At saka maraming mura dyan. So, may mga sales. Bukod dun sa mga sales, mas mura pa rin ang mga paninda dyan sa Mira Mart. So, halika, pasukin natin sa loob. So, first, kuha tayo ng trolley. Siyempre, mamili tayo. Kuha tayo trolley. So, ito yung mga tubig area nila. Ito, meron ditong 11 riyal. Biray na yan. So, maliliit siya. Ito, pang mga 1. Ito, may 9 riyal dito. Allium water. 9 riyal lang. 10 riyal. Ito, 10 riyal lang siya. Allium water. So, ito ay 40 pieces. 40 pieces, 330 ml. So, ito, yung mga may mga gustong linisin sa bahay, degreaser. Ito, Smack degreaser. 575 lang yan. Naka-offer siya ngayon. Regular niya before ay 12.95. So, ngayon ay 575 lang. Naka-offer siya ngayon. Ayan, hanggang ano pa siya, 1 week. Ayan. Ito, meron ng clean face din. Ito, Fairy. Ito, offer din ng Fairy. 600 ml na to siya. 600 ml by 795. Ito guys, may Zonrox dito. Ayan, may kasama siyang maliit. Dating 24 siya, ngayon 21.95 na lang. Tapos, ito, Zonrox, ano din to, chlorine din to, bleach. Ayan, ito na 3.878 liter na yan. Bleach din po yung mga ka-Roland, no? So, ayan, mga ano, wala pa siyang sale. So, yan ay regular price niya, 575. So, kung gusto na is magpa-cargo, yan, papuntang Pilipinas, yan. Ayan, pwede kayo ditong mamili. Dito lang yan sa may Al Zahra District, sa may malapit sa may Souk Shati. Ito naman yung kanilang mga fabric conditioner. Ito, Dr. Sanitex, yan, naka-sale din yan. Tag 575 lang yan. Dr. Sanitex. Ayan, meron dito. Ito, 575 din. Tapos, ayan, lahat ito. Downy nila. Ito, concentrated na to. Concentrated Downy. So, 9 riyal lang yan. So, ito. Tapos, meron dito. Yan, Bonita. May 575.
Ito, Ferrous. Ito, 1.4 ml na yan. 1.4. 1,440 ml na siya. Ito, 1 liter. Itong Downy na to. So, yan, 11.50 lang yan. Yan, so sama yan. Ito, meron naman dito 11.95. Then, ito ay 3 liter na siya. 3 liter na mga ka-roll, ano. So, yan, dito lang yan sa loob ng Mira Mart. Napakamura. So, nais gusto ang tama-tama to sa mga kabayan natin na gustong mag package. Ayan, pang package sa Pinas. Ito, may Comfort dito. Ayan, so 19 riyal siya. 20 riyal din po. So, ito ay 3.9 liter na. So, ayan. Meron din Downy. 17.95. Ito para sa mga abaya. Abaya siguro to. Ayan, ito. Ferrous. 15.95. Dating 29, 15.95 na lang. So, marami siyang mga nakasale ngayon itong Downy. Yan mga kabayan, pagkakataon nyo na ito makabili dito. Murang paninda dito sa Mira Mart. Gusto ninyo na magpa-package, ayan, magpa-karton, balikbayan box. Yan, lagay nyo lang po at i-secure lamang. Meron din dito mga ka-roll on na mga tape na pwede natin gamitin para hindi sumabog o ano, kasi pagka hindi natin lagyan kasi ng tape, ayan, ay may posibilidad na sumabog yung ito, yung ganito. So may mga tape din yan dito, may mga pan-secure tayo. So ayan, sa mga nais na magpa-package, muli uulitin ko, dito kayo makakabili ng mga murang pang-package sa Pinas. So libot pa tayo sa iba para makita ninyo. Ito Tori, 44 riyal lang yan, isang ganyan na. So kung mabula din to, itong Tori na to, na-try ko na to. So 44 riyal, dati siyang 54 or 56, 55. Ang ngayon ay 44.95 na lang. So ayan, napakaganda pang package nito, pang bagahe. So dito naman tayo sa mga sabon. Ayan, may Ferrous tayo. Ito guys ay ano na to, 9 na kilo na, 9 kg siya. So 46.75 lang siya. So 9 na kilo na yan, 46.75. Ito Surf na 2.4 kilo, 30.95 na lang yan ang isa. So sa mga nais talaga na magpa-package, ayan, sugod na dito sa Mira Mart.
Napakababa ng presyo dito. Ito, meron dito din 2.5 kg, 2.05 kg, 11.95 lang, ay, 11.50 lang. Ayan oh. So, ang brand nito ay, so, Arabic brand. Option lang. Number 1. Yan. So, ayan. So, napakaganda pang ano yan. Pang mabula din yan. Mabula din yan. Yan, Turi, mabula din yan. Ito naman, yan, Turi, mga 9 kg na yan. 9 kilo na yan. Tag 49. Tapos, ito, may mga Persil dito. May mga liquid din sila na ano. Ayan, may mga liquid din po yan. Special offer, 27.95 lang yan. 27.95. Ito, may Tide din dito. Ayan, 23. Lahat sa naka-offer ngayon sila. Kaya pagkakataon nyo na. Ito ay one, ano pa to. Until, ano pa to, next week pa ang matatapos ang offer nito. Kaya sa mga kabayan natin na nakakapanood ngayon dito sa Saudi, na taga Jeddah, yan. Punta lamang kayo dito sa Mira Mart, sa may Souk Shati, Al Zahra District. Ito guys, Speedy. Subok na namin to dito. Speedy, napakabula nito. Lalo na yung ganito na pang semi-automatic, napakabula niya. So 5 kilo lang yan. 27.95, 5 kg na siya. So ito yung mga tag ano nila, 1.2 grams, 1.2 kg, 575 lang. Mga ka-roll-on, ito yung binibili ko madalas, Speedy. Kasi bukod sa mabula siya, mabango pa. Lalo na yung isa, yung kulay violet. Violet na ano, na nito. Pero ito mabango din to, itong lemon na to. Maganda, ano yung scent nito. Meron isa nito na parang violet. Ito, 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 yan. Yan, yan yung aking binibili. So, yan ay mabango. Tsaka mabula. Yan, 575 lang. 1.2 kilo na siya. Napakaganda po niyan, mga kabayan. Pang ano, pang bagahe. Ito, meron siya ditong bago. Ito, Maximus. Maximus. <laughs> Maximus. Siguro dahil nga ano, maganda yung ano niya. 1.3 kg naman siya. At ang kagandahan, 575 lang. So, ayan, napakaganda nitong pang package. Ito, meron 79, 9 kg. To Bonox, may 43, 5 kilo na yan. So, Ariel, itong Ariel nila, 89. Ito po ay, ano na siya, 9 kilo na siya. So, kaya naman mga kabayan, ang pang iniintay nyo, sayang yung ano, sayang yung promotion. Punta na kayo dito. Ito, Speedy din siya, 54. 10 kilo na to. Isang ganyan. Talaga namang magandang pangbagahe ito. Ito, dito mga ka-roll on, may mga floor cleaner to. May mga floor cleaner naman to. So, ito, mga naka-sale.
Floor cleaner. So, sa nais din na magpa-package nitong floor cleaner. Meron kami binibili dito na isang floor cleaner. Magandang floor cleaner dito. Ito, ito, ito. Ito, Gento. Sunova. So, wala nang isang binibili namin na isang floor cleaner na tag 575 lang. Pero ngayon, meron dito ito. Sunova naman siya. 1150 na yan. So, ano na, 3 liter na yan. So, sa mga strong formula, long lasting na siya doon sa ating mga sahig, sa ating mga lababo. Or sa, basta mga floor, sa banyo, pwede rin yan. Kasi 4 in 1 na yan. Disinfection, cleaning, freshness, shine na rin siya. So, ayan, sa 1150 yan. Pwede rin yan na ipang package kung gusto. Basta isi-secure nyo lang, mga ka-roll on, na hindi matatapon. Ito kasi ang ginagawa namin sa pagpa-package ko, ang ginagawa namin, binabalutan na namin ito ng tape, yung buo. Tape hanggang dito. Para hindi ito kumawala, itong takip na to. Kasi ito ang importante. Pag ito nawala, takip na yan, talagang wala. Tapos pwede rin balutan yan ng bubble wrap para hindi ano, para hindi tawag nito, mabasag. Yan. Kasi ilang beses na ako nakapagpa-package nito, ganun ginagawa ko. At so far, and sa awa ng Diyos, by the grace of God, eh, hindi naman natatapon. So, mayroon lang one time na natapon kasi nga hindi ko nabalutan kasi sa pagmamadali ko, nilagay ko na lang siya basta. So, akala ko okay na kasi hindi na, pero hindi ko nabalutan. So, yun lang nag-iisang natapon. Pero the rest, okay naman. Isang dishwashing liquid yun. Yun ang hindi ko na-secure kasi naipit siya. So, meron din dito guys na ito, mga plasticware. Ayan, mga plasticware. Mga mura lang din yan. Naka-sale pa nga yung iba dyan eh. Ayan, mga plasticware. Ito guys, meron ditong ano, ito, glass cleaner. 575 lang yan. So, ayan, pwedeng pang-package din yan. Pang-package, mga murang pang-package yan mga kabayan, mga ka-roll on. So, dito lang yan sa Mira Mart. Ah, ito pa, yung magandang pang-package din. Ayan, ito, mga oil. Alam naman natin, napakamahal ng oil sa atin. Ito, mga kabayan, ay 1.5 liter na. So, ayan. So, naka-sale siya ngayon, 11.95 lang. Vegetable oil. Ito, meron siyang sunflower oil. Ayan, 19.95 lang ang isang ganito, kabayan. So, mga ka-roll on, meron yan. So, ito ay 2.9 liter o 3 liter na siya, 33.95 lang. So, ganun din mga ka-roll on, no? Kailangan natin i-secure talaga to. Ito lang ang mahalaga, ma-secure natin. So, balutan natin to ng tape. Ayan, balutan lang natin siya ng tape para hindi siya mabubukas talaga. Tapos, balagyan natin ng Bubble wrap. So, i-comment nyo na lang po sa baba mga kabayan at mga ka-roll on kung papaano kayo nagsisecure, lalo sa ating mga kababayang OFW na mahilig magpadala. Ayan, ito may 30.95. Ayan, sunflower na yan. Pure sunflower oil yan. Meron din dito, ayan, 12.95. Ito, vegetable oil naman siya. So, halo-halo na yan, vegetable oil. 12.95, pure sunflower oil. Ayan, may sunflower oil siya. So, 12.9 po. Comment lang kayo dyan sa baba. Ayan, at message nyo lang ako. At ibigay ko sa inyong location. So, ayan mga kabayan, yan yung mga oil nila. Napakagandang pang-package niyan. So, ayan, meron ditong cook cream. 9.95 lang yung 5 piraso. Diba? 5 pieces. So, ito yung ating kukunin ngayon. Cook cream. Ayan, 9.95 lang. So, kukuha tayo nito. Kasi gagamitin natin sa restaurant. Halos lahat nakasale na dito. Ito, nakasale din to. Kraft cheese. So, kailangan natin to. Sa lahat, kailangan natin ito. Ayan. Rainbow milk. Ayan, magpapasko na sa Pinas, mga kabay, mga ka-roll on. Eto, may mga noodles tayo dito, mga nakasale na rin. May mga, ayan, Goody. Ayan, isa sa magandang brand dito yan, Goody. Ayan. So, may mga nakasale na rin yan. So, ito, 3 pieces, 9 riyal lang. So, lahat yan 3 pieces, 9 riyal. So, iba't iba yan. 6.75 lang ang isa. Meron dito 3.95. Ayan, yan, 3.95. Ito, yung super spicy ata nila. Flavor ramen, 6 riyal. 6 riyal. So, depende sa flavor yan. Meron 3.95 lang. Ito, times no spicy. Ayan. 3.95 lang. Eto, meron ditong mga virgin, extra virgin olive oil. 32.95. Extra virgin olive oil, 32.95 lang. Ayan. So, nakasale din yan. 500 ml na yan, mga karo. Ayan lang guys, maraming salamat at magkita-kita tayo muli sa iba pang store na ating bibisitahin. At para sa ating mga kabayan dito sa Jeddah. And thank you for watching and please subscribe to my channel, Roland Vlog. Kung hindi makita, i-search lamang ang Roland Vlog Oman at makikita nyo na po yung picture ko doon. At yan, maraming salamat. Thank you for watching until the next video. And see you soon mga kabayan.